Hello mga kalisan! Welcome back to my channel. This is Inday YANNI, ang Reyna ng Tahanan. Natapos ko na yung aking pinagawa na lababo mga kalisan. Tignan natin. Tignan natin dito yung pinagawa kong lababo. Ayan. So hanggang dito lang muna yung natapos namin kasi kulang pa yung budget ko. Ayan mga kalisen. So ito yung napili kong kulay na tiles. Ayan. Ang plano ko kasi hanggang dito. Kasi inuna ko na tong ano, kusina. Kasi itong kusina namin, naka ano na siya dito, nakasagad na yung lawak at lapad. So, eto, yung inuna ko muna na pinagawa. Ayan. So, hanggang dito. Ayan. At eto, bumili ako ng paglagyan ng mga patis, bagoong, mga pangrekado. Ayan, dito ko nilaan yung aking naipon na sahod. Ayan, pinalitan ko na rin at yung nakuha kong kulay ay ganitong kulay. Ayan, tapos bumili rin ako ng mga ganyan. Tapos, ito, paglagyan ng tubig. Kasi, si nanay, ang daming mga timba na pinaglalagay niya dito. Eh, ang sikip-sikip, kaya naisipan ko ganito na lang. At, ito, paglagyan yung ano, baso. Tapos, ito yung inano ko noon talaga para hindi mahirapan na mag-igib ng tubig. Kasi balon lang yung dito. Ngayon, ito yung pinagawa ko. Kaso, hindi siya maayos. So, aayusin pa kasi parang may hindi maganda yung pagkaayos niya dito kasi parang nasisira yung gasa niya madalas. Kaya, ang ginawa ko, babalik na rin namin para hindi na siya mahirapang mag-igib ng tubig. At ito naman yung banyo namin, oo. Ang kawawa naming banyo. So, bumili ako ng ganito para uh, pangtakip kapag may naliligo. So, ganito yung likod namin mga kalisan. Oh, ayan, mga bukid-bukid. Ganyan, oh, di ba? Napaka-presko. Ay, may ano, buos. Napaka-presko dito sa likod namin. Ayan, bukid-bukid. Ganyan. So, dito tayo mga kalisan. Ayan, oh. Tignan nyo dito sa lugar namin. Puno ng mga bukid. Ang presko-presko. Ayan, oh, namatay na yung mga sitaw na tanim nila. Hindi ko alam kung kaninong tanim ito.
Ayan, oh. Ang ginagawa kasi nila tuwing ano, pag uh, tuyo na yung mga sitaw, tinatanggal na nila mga kalisen. At ewan ko kung ano yung ipapalit nilang itatanim dito. Ayan, so ganito yung kabuuan yung aming uh, bahay. Ayan, eto naman, sitaw ng, hindi ko alam, sitaw ng kapatid ko. Tinanggal na nila yung sitaw dito at pwede nang pagsampayan tuwing tayo ay maglalaba. Ayan, at nakikita nyo itong mga ano, ayan, yung mga kahoy-kahoy, pinapatuyo namin ito mga kalisen kasi panggatong namin. Kapag naubusan kami ng gasol, ito yung pinaglulutuan namin, mga kahoy, ganyan. So ipapakita ko sa inyo yung pinaglulutuan namin na kahoy. Ayan. Ito, dito kami nagluluto ng uh, kahoy kapag kami ay naubusan ng gasol. At ito yung mga kahoy, oh, ayan, oh, naputol-putol na siya. Ayan. So, dito pa tayo, babalik pa tayo dito sa loob. Bale, ito yung kusina kasi namin, oh. Ayan. Gusto kong mapabago kapag tayo ay makaipon ng budget. Bale, ito yung kwarto ng nanay at tatay ko. Dito sila natutulog kasi dalawa lang naman sila dito tuwing uh, aalis na kami papunta sa aming trabaho. Ayan. Dadalawa lang sila dito sa bahay. Ayan, ma, ano, mababa kasi yung bubong at parang tila may tumutulo dito. Dito sa taas. Kaya ang dami kong gustong ano, ang dami kong gustong gawin talaga. Yun nga lang, kapos muna tayo sa budget at mayroon tayo mga inuunang mas importante kasi nga yung mga maintenance ng nanay ko, ayan. Kinumpleto ko na. So, ito pala yung gamot ng nanay ko na nagme-maintenance sa diabetes at saka sa pang high blood. So, ayan. Ito yung buhay namin dito sa probinsya, mga kalisen. Kaya, ano muna tayo dito, pahipahinga muna bago tayo bumalik sa ating trabaho. Alam nyo, ang dami kong vlog dito noong uh, fiesta kasi April, ano, March twelve nung umuwi ako dito sa probinsya. Grabe yung mga vlog ko nung nandun pa ako sa, sa aking trabaho, sina Felicitas. Ayan, nabura lahat dahil napindot ko yung files ko at hindi na pwedeng i-retrieve. Kaya sobra akong nalungkot, na dismaya kasi ang dami kong pwedeng i-upload doon. So ngayon, panibagong uh, filmmaking na naman tayo mga kalisen. O di ba ang hirap mag-edit ka, maggumawa ka ng content, mag-isip ka ng mga content na gagawin, tapos ganun-ganun lang, isang iglap lang ma-delete. Kaya Grabe talaga, nadismaya talaga ako. Pero ganun talaga, tuloy-tuloy lang tayo dito sa pagiging content creator. So, ayan lamang muna ang aking vlog ngayong araw na ito mga Krisen. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Hanggang sa muli mga Krisen, bye!